Aw, kini. Di ay sa mina nagsuroy-suroy. Aw, impas karon. Hmm, patay, gitik. Hindi lang makabuhi, gitik. Daog ng sudan mga idol. Arang lami ah, patay. Dire sa unahan mga idol, kita tawag katambak. Tira na to. Usa pa pagkatiraha nga. Wa man ta naglihok, pingis ra man pagkaigo. Way mayong pulso siguro. Kung sa atong pagpadayon dire sa unahan mga master. Ah, binatog maigo na master, arang abtika man nilihay. Pastilan, sayang nga. Way swerte. Kung dire sa unahan mga master, ato na lang siguro tira ni mga master aron maigo jud. Ay, mao man lang maghapo man maigo. Wa jud kondisyon pulso da. Daghang kabuhi. Ah, okay ne. Di na jud ko mo uli na jud ko musipyat pa ne. Hmm, da gitik. Patay na. Wa na kalihok. Kung dire sa unahan na pod, naay danggit, basta mga bunbunan danggit. Kalami. Kupo-kupo. Dinis mga bunbon mga master, daghan yung danggit dinhi napita. Danggit og timbungan. Na diyan na po timbungan oh. Ah, pilit. Bahala gagmay, matigom ra ni madugay mga master. Lami na ni kasi ginamos. Og dire na pod padayon ta. Diyan na po'y danggit. Ah, dinhi ra tas kabunbunan kay danggit may daghan din eh. Patay na pod ang danggit. Mm. Di masiro ang danggit basta anhi ka sa mga bunbunan. Og lain na pong danggit. Tugtog di ka ha. Hmm. Pilit ang age. Og di adi tulo ka buok nga tog nagtinandayay. Ah, impas mo ron. Ay, sayang sa usawa ang lagbasan. Ekya jud. Pero okay na kay na may duha. Daog na mga master. Magamping ta ani kay sakit ning tunok. Og sa atong pagpadayon, nakakita na pud ta og timbungan. Wala may kayang timbungan tinuwa oh. Gitik.